Hello mga ka-Real Talk! Ayan, I'm so very happy. Share ko lang nga, story time muna tayo ngayon. Masaya ako ngayong araw na to kasi unexpected talaga. Hindi ko talaga inaasahan to at hindi na nga rin ako umaasa. Pero thanks God talaga, God is good talaga. Kasi nawawala na ako ng pag-asa. Kala ko, kinakabahan ako kasi baka may problema sa ano or bakit hindi pumapasok ang aking sahod sa FB. Ayan. Hanggang sa, siguro nagka-problema yung bank account ko. Pinalitan ko siya ng PayPal. Then, sabi nga, a few months, ganyan-ganyan. So, hindi ko siya chinek muna yung ano ko. Kasi, lagi pag chinecheck ko yung monetization ko or yung payment ano ko sa monetization, laging not payable, pending, ganyan mga ano ko. Hanggang sa nag-chat nga ako sa mga kako small vlogger ko, ano bang gagawin ko kasi kayo nakasahod na ako, hindi pa, ayan. At today, ayan, unexpected mga kumare, chinek ko yung PayPal ko. Itong PayPal ko, ayan, chinek ko. And then, I so shocked. Ang taray, I so shocked talaga yung PayPal ko. Nagtaka ako, sabi ko, hala, bakit ano, bakit may laman yung PayPal ko? May nagkamali ba mag-send, na ganto, ganto, saan ko ito nakuha, ganyan, ganyan. Eh, mahina ang signal. Chinek ko yung activities, reward, hindi na open, ganyan. Chinek ko yung payment ko sa, ano, naisip ko, hindi kaya sa, ano to, payment ko, salary ko sa, ano, sa FB ko, ganyan, ganyan. Hindi ko pala, hindi pumapasok hanggang sa so excited. Pumunta ako sa ate ko, te, tignan mo, sabi ko ganyan. Siyempre, ang saya ko, hindi ko akalain na may laman yung PayPal ko. Tapos chinecheck ko nga lang kung paano gamitin yung PayPal ko. Di, tinawagan, pumunta ako sa ate ko, te, tignan mo, may laman yung PayPal ko, hindi ko alam kung bakit. Sabi ko gano'n. Tapos napaisip ako, eh, check ko kaya yung ano, yung FB ko, baka ano, okay na, di ganun nga. Eh, ayaw mag-open. Di trinay ko search sa Google si Meta. Kasi doon binibigay yung payslip na ng mga ano eh, mga vlogger eh, mga content creator pag sumasahod na sa FB. Do, then, chinek ko siya. Chinek ko yung ano, sinearch ko, Meta, ganyan. Pag open ko, oh my God, OMG, ito. Ito ang nakita ko kay Meta. Payslip ko, na remittance ni Meta na sinend niya na kay PayPal yung salary ko. Hindi kalakihan pero natutuwa naman ako kasi hindi ko akalain na masasahod ko pa yung ano ko, revenue ko sa Reels ko na Reels, movie Reels, kasi nga yung movie Reels kong page is nawala. Hindi ko alam kung bakit nawala siya. Siguro dahil nga sa ano, sa mga upload ko na nagte-trending movies kasi mga clip ng movie ang ano ko. Hindi ko na-expect din na masasahod ko rin yon kasi nga nawala nga yung page ko na yun na nasahod na may ano na siya, ads na sa Reels, malaki ang kita ko doon. Tapos ayun nga, nakita ko yung mga videos ni Trixie May, ayan yung Professional mode ko, ayan, na naka-indicate na din yung bawat revenue ko ng mga videos ko. Pinagpa-plus nila ta sa reels ko. Ang pinakamalaking kong revenue is sa reels ko nga na nawala yung page ko. Ayun, na nag-total siya na pwede na siyang, ano, na pwede na ang pasahodin ni Meta. Ayun nga, ayun lang, share ko lang mga kumare, hindi ko naasahan na makakasahod na pala ako. This is my first, first, first ever sa sobrang paghihirap at pagtsatsaga ko. Kahit hindi walang naniniwala, kahit hindi masyadong ano, malaki ang views ko, na kahit maliit lang ang sahod ko, nakakatuwa kasi yung pinaghirapan ko, nasahod ko na, nakuha ko na, makukuha ko pala kaya sa transfer ko pala sa GCash. Pinag-aaralan ko pa kung paano i-transfer sa GCash. Ayun nga, ay mahina pa yung signal. Ayun nga, kaya thanks, thanks God, first of all, thank you so much kay Papa God. And syempre sa mga viewers ko, kahit konti lang kayo na nanonood sa akin, malaking tulong pa rin yung kasi sa mga onting revenue ko na dagdag na pinag-plus-plus, umabot sa payment ang aking revenue. Kaya thank you, thank you so much sa mga viewers ko. Sana tangkilikin nyo pa rin kahit onti lang ang viewers ko, masaya na po ako. Basta po, kahit pa paano may blessing pong dumadating sa akin. Maraming maraming pong salamat sa mga nanonood ng video ko. Sana po i-share nyo po at panoodin nyo pa. Ayan, thank you, thank you so much for this my first payment. Hindi ko na po ipapakita ang aking salary, pero napakalaking tulong na rin yun sa akin kahit maliit po. Ito po ang aking payment sa PayPal na itatransfer ko pa lang sa GCash ko. Pinag-aaralan ko pa kung paano i-transfer. At ito ang aking payslip ng aking Meta na katibayan na sumasahod na ako sa FB ko, sa professional mode ko. Thank you, thank you so much. I love you mga ka-real talk. Mwah, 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 mwah. More videos to come. Bye!